Yun, mga travel, galing tayo ng S&R. Kinuha natin yung pera na pambayad sa ano, ATM. Pambayad sa mga nanggigipit. Yan. Dito na tayo sa Puregold. Dadaan tayo sa Unioil, mga travel. Papa-full tank tayo para ano, wala nang problema mamaya. Yan. Papagas muna tayo. Magkano yung gas dito sa Unioil? Dito lagi tayo, mga travel, pula yung papaano natin, papagas. Ang dami, no? Walang tao sa Mang Inasal, oh. 150. Oo. Pula, oh. Tumaas ba yan ngayon? 63. Kulang konti. Kulang 10 piso na ma-full tank. Ayun na. Ito, Guam Jumbo. Saan ba yan? Dito yan, oh. Yan, kilos na mga nagmumulitika dyan. Tulong para sa mga nabaha. Light ngayon dito sa may Pasay. Ay, ito yung kalaban talaga natin. Yung stoplight, matagal pa naman yan. Wala ka, sobrang traffic, mga ka-travel, sa ano, oh, dito sa Tambo. Yan, ang stoplight ng patungong Baclaran. Yung mga nakatawid na, oh. Siksikan, nakikita nyo, mga travel. Yari tayo nito.
Yan, super ganda na ng panahon, may init na, mga ka-travel. Shout out sa lahat na nagbibiyahe, lahat ng Malate riders dyan, shout out sa inyo. Yun, oh. Pabor na ngayon sa mga nag-ano, Lalamove, wala nang ano, wala nang baha. Pabor na kayo kay Rian na Move It, shout out sa'yo, idol, ingat lagi sa biyahe mo. Siyempre, nag-ano ka na, naghahanda ka na ng ano natin, pambaon para sa Zambales. Let's go! Saka kay ano, kay Ian ng SA na member na ng Motor Riders Malate. Lalamove naman sa kanya. Masipag magbiyahe itong mga to. Oh, hindi. Ay, biyahe. Sana hindi na umulan, mga ka-travel. Wala naman na, dito doon ang init, tapos dito madilim. Malapit sa stoplight ang ano, mga travel. Baclaran patungong ano yan, SM MOA. Meron dyan para SM MOA. Pasay. Yan. Oh. Mawala yung init sa katawan. Kailangan talaga ng tubig. Ay, nako. Ano ba to? Ang daming higante dito sa Coastal Road. Higante. Malakas. Kailangan natin sana makauna, kaso nagpreno si Pajero. Maipit tayo, may higante pa naman. Ano? Mahirap mag-overtake, overtake dyan.
Ah, kaya pala may butas. Ano? May butas na naman ang kalsada dahil sa ulan. Kaya mabagal yung ano, yung takbo. So tayo, kailangan natin makawala sa truck, mga ka-travel. Nakakatakot kasi. Opya, maipit tayo. Opya. Huli na yung signal, huli. Okay, dito na tayo, mga travel, sa San Andres Market. Ang pinakabayan ng San Andres, Malate, yan. Shout out sa lahat na nakatira dito, lahat na mga merchandiser dyan sa Puregold saka sa Savemore, yan. Shout out, shout out. Oh, muntik na nabangga ay kuya ang bike.
Eh, liliko pala. Ayan, ayaw mag-signal. Ano kayang gamit ng ano? Ano kayang gamit ng signal light na yan? Ay, nako. Yon, Puregold San Andres, mga ka-travel, kung saan dito kayo mamili. Pag gusto nyong tumulong sa mga nasalanta ng baha dito sa Quirino, sa Maynilaan, pwede kayong bumili dyan sa Puregold Malate, yan. Dito na tayo, mga travel, iinom tayo ng malamig, malamig na Sting mamaya. Yung mga merchandiser natin na mga pogi, oh. Mga pogi nating merchandiser.